Alam mo ba na may mga simpleng bagay tayong ginagawa araw-araw na akala mo ay normal lang, pero yun pala, unti-unti ka nang nilulubog sa utang. Minsan nga, hindi mo na kailangan na maging gastador para lang mabaon sa utang, kundi yung mga paulit-ulit mong maling desisyon. At kung hindi mo ito mapipigilan ngayon, baka sa huli, ikaw na mismo ang humuhukay sa sarili mong financial na hukay. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 bagay na dapat mong iwasan kung ayaw mong mabaon sa utang. Hindi ito yung mga tipikal na payo na naririnig mo sa mga radyo o sa mga balita, kundi real talk at relatable na tips na swak sa ating mga Pinoy na gustong makaahon sa kahirapan at magkaroon ng disente at mapayapang buhay. Kaya kung ready ka nang malaman ang mga ito, tara, simulan na natin. Una, huwag mong gamitin ang utang para lang sa luho. Marami sa atin ang gumagamit ng credit card o sangla ng ATM hindi para sa emergency, kundi para sa mga deserve ko to moments. Naisip mo ba na minsan yung damit na inutang mo ang pambili ngayon ay may interest pang babayaran sa sweldo mo next week? Gamitin mo lang kasi ang utang kung talagang kailangan na kailangan, tulad ng medical emergency, pambayad ng tuition o pang-repair ng bahay. At itanim mo sa isip mo na hindi pwedeng utangin ang bagong sapatos, pambili ng gadget o staycation, lalo naman kung wala ka pang savings. Tandaan mo na sa bawat swipe mo ng credit card mo, tanungin mo muna ang sarili mo, kaya ko bang bayaran ito? Kapag inutang mo kasi ang instant happiness, kapalit naman yan ay pangmatagalang sakit ng ulo. Kaya kung gusto mong hindi mabaon sa utang, put a limit on your luho. Lalo na kung wala ka pang ipon at emergency fund. Ang pangalawa, huwag mong ipagwalang bahala ang maliliit na gastos. Madalas nating sabihin sa sarili natin na, piso lang naman yan. O kaya naman, 20 pesos lang naman yung delivery fee. O yung madalas nating marinig na, small treat lang yan, hindi naman araw-araw. Pero besh, kapag inipon mo yung small treat mo sa loob ng isang buwan, minsan aabot na yan ng 3,000 pesos. Yan ang tinatawag na debt by a thousand cuts. Hindi mo nararamdaman kagad, pero unti-unti ka na palang inuubos ng mga maliliit na gastos. Dapat ay maging conscious ka sa mga ginagastos mo. Gumawa ka ng simpleng budget at itrack mo yung mga gastos mo araw-araw. And yes, kahit yung 3-in-1 coffee na binibili mo sa sari-sari store ay dapat mong ilista. Hindi mo naman talaga kailangan kasi na maging kuripot, pero kailangan mo na maging intentional. Kasi ang disiplina pagdating sa mga maliliit na bagay, yan ang magpoprotekta sa'yo laban sa pagkabaon mo sa utang. Ang pangatlo, huwag mong palampasin ang pag-iipon kahit konti lang. Madalas sabihin ng ibang tao na mag-iipon lang ako kapag malaki na ang sweldo ko. Pero kung ganyan palagi ang mindset mo, sorry to say, pero never ka talaga makakapagsimula mag-ipon. Ang pag-iipon kasi ay hindi sa laki ng pera, kundi sa ugali at disiplina. Kahit nga 10 pesos o 50 pesos a day, kung consistent ka, lalaki rin yan.
Ang problema kasi, maraming Pinoy ang laging inuuna ang gastos bago ang ipon. Pero ang sikreto, baliktarin mo, unahin mo ang ipon bago ang gastos. Pwede mo rin gamitin ang ginagamit kong technique na 50-30-20 rule, kung saan 50% ng gastos o mga basic needs, 30% para sa luho o yung mga wants mo, at 20% naman para sa ipon o investment. At kapag nasanay ka na na magtabi ng konting halaga, magkakaroon ka ng emergency fund na pwedeng magsalba sa'yo kung sakaling mawalan ka ng trabaho o magkaroon ka ng biglaang gastusin. Kaya kung ayaw mo na mapilitan na mangutang, umpisahan mo na mag-ipon kahit maliit lang basta tuloy-tuloy. Ang pang-apat, huwag mong palaging gawing solusyon ang pag-utang. May mga kaibigan ka bang ganito? Yung konting aberya lang, utang kagad ang solusyon. At ang masaklap, may malaking interest pa. Kung sa tuwing may problema ka sa pera at utang kagad ang naiisip mong sagot, hindi ka talaga makakaahon sa utang. Dapat ay itanong mo muna ito sa sarili mo. Paano ko ba masusolusyonan ang problema na ito na hindi ako umuutang? Baka may mga solusyon like pwede ka magbenta ng mga gamit mo online, mag-offer ng mga services mo at kung ano-ano pa. Kapag naging automatic kasi sa utak mo ang maghanap ng income solution imbes na umutang, mas malaki ang tsansa mo na makawala sa cycle ng utang. Kaya i-train mo ang utak mo at ang sarili mo na maghanap ng paraan, hindi yung uutangan. Kasi kung palagi mong ginagamit ang utang para lang makaraos, di ka talaga makakawala sa cycle na yan. Ang panglima, huwag mong kalimutang magplano para sa kinabukasan. Ang isa sa mga pinakadelikadong mindset ng isang Pinoy ay yung bahala na si Batman. Oo, kakalma ka ngayon, pero ang ending, ikaw pa rin ang kawawa. Hindi pwedeng pagdating ng retirement ay aasa ka na lang sa mga anak mo o sa pension mo na madalas kulang pa pambili ng gamot mo. Kailangan may plano ka at dapat long term. May savings ka ba? May investments kahit maliit lang? Marunong ka bang mag-budget hindi lang para sa ngayon, kundi para sa next 5 or 10 years? Lahat ng yan ay dapat pinaghahandaan. Kasi kapag wala kang plano, darating ang panahon na uutang ka at baka hindi mo na ito kayang bayaran. Kasi darating ang araw na hindi mo na kaya magtrabaho pero may bayarin ka pa rin. Kaya habang malakas ka pa, habang kumikita ka pa kahit papano, magplano ka na. Dahil kung hindi ka ngayon magpaplano, kailan pa? Ang pang-anim, huwag mong gawing excuse ang minsan lang naman. Ito ang isa sa mga pinakadelikadong linya pagdating sa paggastos. Minsan lang naman. Birthday ng tropa, minsan lang naman. Nag-sale sa mall, minsan lang naman. Niyaya ka sa buffet, minsan lang naman. Pero kung tuwing linggo ay may minsan lang naman, eh hindi na yan minsan, kundi lifestyle na. Wala naman masamang mag-enjoy paminsan-minsan, pero kung every week meron kang rason para gumastos na hindi budgeted, delikado yan. Ang minsan lang mentality ay unti-unting sumisira sa disiplina mo lalo na pagdating sa pera. Lalo na kung ginagamit mo itong excuse para hindi mag-budget, hindi mag-ipon, at laging maubos ang sahod.
Tandaan na ang tunay na adulting ay marunong tumanggi sa temptations kasi alam mo ang priorities mo. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mo para sa mga paminsan-minsan lang, mas lalo mong matututunang magpundar para sa kinabukasan mo. Ang pangpito, huwag mong tularan ang gastos ng ibang tao. Sa panahon ngayon ng social media, ang daming nagpapanggap na mayaman. Travel dito, kain doon, bili ng bagong iPhone Ultra Pro Max, tapos ikaw naiinggit. Ang ending, mapapautang ka rin para lang makasabay sa lifestyle ng iba na hindi mo naman afford. Pero tandaan mo, hindi mo kailangan gayahin ang gastos ng ibang tao, lalo na kung hindi mo naman alam ang tunay na pinagdadaanan nila. Pwedeng sila din ay baon sa utang o kaya naman may negosyo sila o sideline o may sugar papa. Iba't iba tayo ng journey sa buhay at iba't iba din ang priorities natin. At yung mga totoong mayayaman, hindi sila mahilig mag-post ng yaman nila sa social media. Kundi tahimik lang sila pero may savings, may investment at walang utang. Kaya imbes na gayahin mo ang gastos ng iba, gawin mong inspirasyon ang disiplina nila, kung meron man. Ang focus mo dapat ay sa sarili mong progress, hindi sa social status ng iba. Kasi sa huli, ikaw din naman ang magbabayad ng utang mo at hindi yung mga taong pinilit mong sabayan. At sa huli, aminin na natin, hindi madali ang umiwas sa utang lalo na kung gipit ka sa buhay. Pero tandaan mo, ang pag-angat sa buhay ay hindi nagsisimula sa malaking pera, kundi sa tamang diskarte at disiplina. At ang pag-iwas sa utang ay isa sa mga pinakamalaking hakbang papunta sa mas maayos na buhay. Kaya kung gusto mo makaahon sa utang, magsimula ka nang iwasan ang 7 bagay na ito. Hindi mo naman kailangan na maging perfect pagdating sa disiplina, basta tuloy-tuloy ka lang at seryoso ka sa pagbabago. At kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mo naman kalimutan na i-like at mag-subscribe at i-share mo na rin ito sa mga kaibigan mo na laging palautang. Let's help each other to rise up kasi sa channel na ito, we don't just survive, we thrive. Ikaw ba, alin sa mga ito ang mas nakaka-relate ka? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.